Pero Attorney Claire, aside from that, alam mo ba na may isa pang gustong itanong sa'yo ang ating mga tagapakinig at tagapanood? Alam mo na ba yung English only policy? Oo. Attorney Claire, merong isang university sa Cabuyao, Laguna na nag-viral online following the implementation of its English-only policy na starting Monday to kahapon, February 3, 2025.
Hindi, hindi, hindi. Saan yan?
Na ang kanilang rule, new rule, all official transactions, classes, and interactions within the university shall be conducted exclusively using the English language.
Cool.
Bawal magtagalog sa pamantasan ng Cabuyao sa Laguna. Nagpatupad kasi sila ng English-only policy na pinababawi ngayon ng Komisyon sa Wikang Filipino. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
My mom, I'm on TV na. Hi mom, I love you, ma.
English only please. Yan ngayon ang paraan ng komunikasyon, sulat man o pakikipag-usap sa pamantasan ng Cabuyao. Sa anunsyo ng unibersidad, English-speaking campus na raw sila simula kahapon. Alinsunod daw ito sa hangarin nilang makalikha ng mga globally competitive at world-class na estudyante. Umani yan ang samot-saring reaksyon online, maging mula sa mga estudyante ng pamantasan ng Cabuyao na nakapanayam ng News 5.
Hindi naman din lahat kayang mag-English. So yung ibang student, hindi na makasagot.
Ang mga Filipino major sumusunod naman sa English-only policy. Pero nababali yan kapag Filipino ang subject.
Sabi nga nila, tayo ang mag-a-adjust sa mundo, hindi mundo ang mag-a-adjust para sa atin. Kumbaga, we should get out of the box para mas makapag-explore pa at mas matuto pa.
Ayon sa Komisyon sa Wikang Filipino, dapat bawiin ang English-only policy dahil taliwas ito sa Executive Order 335 kung saan dapat tangkilikin ng anumang tanggapan ng gobyerno ang Filipino. LGU kasi ang may-ari ng University of Cabuyao. Paurong na kaisipan din daw ang English-only policy ng unibersidad dahil hindi ito sukatan ng talino't kakayahan. Dinipensahan naman ng presidente ng unibersidad ang kanyang polisiya.
We cannot deny that universal language is English. The instructions during board examinations are done in English. Sometimes those who are taking board exams are not able to answer properly because they do not understand what is being asked.
Wala pa namang pahayag ang Commission on Higher Education o CHED kaugnay rito.
Shh.
So?
Yun.
Ang tanong dito at Attorney Claire, eh, ang iba nating mga ano eh, makakatulong nga ba ito no sa kalidad ng edukasyon, ayan, ng mga estudyante o mag-aaral dito if English only policy? Yun, Attorney Claire, di ba?
University na to, di ba?
Yes, saan po? University of
University na to, di ba? College na to.
Cabuyao, Laguna, yes, college. Oo.
So, for me, wala masama. Bakit? Eh, bata pa lang tayo, marunong na tayo magsalita ng Filipino. Eh. Naturo na yan sa atin eh.
Oo, attorney.
Eh, sige, English na ngayon. Para may second language ka.
English only.
Kasi, hindi, hanggat hindi ka na-force magsalita, kahit naman sa bahay eh. Halimbawa, yung mga anak ko, may subject na Chinese.
Ah, okay, attorney.
Diba? Hanggat hindi yan napapractice sa bahay, hindi normal yung communication niya ng Chinese, di mo rin niya matututunan. So, kung yun ang, sa akin ha, kung yun ang policy ng university, private man siya, oh, eh, di hayaan natin.
Oo. Now, the question is, ito maganda yung tanong sa atin ng ating mga nasa mga producer natin, Attorney Claire. Attorney, may nakita po ba kayong paglabag sa academic freedom?
Wala. Ako wala.
Okay, attorney.
Pero definitely may Filipino subjects pa yan eh. Sa college naman, may Filipino 1 pa siguro to. Filipino 101.
Aha.
Meron pa naman. O di sa Filipino 101, eh, mag-Tagalog, hindi pwede mag-English doon.
Ah, okay. Oo, what if, kasi di ba, Attorney Claire, parang iba-iba naman yung level o yung galing ng isang estudyante, college na to, eh, di ba? Sa pagiging fluent in English, Attorney Claire, no? Hindi naman lahat eh. Magaling mag, ano, di ba? Sa lengguwahe ng pagsasalita ng English, Attorney Claire, hindi ba? Yung medium nila.
Sa totoo lang, huwag na tayo magpaka-ipokrito, di ba? Makaalam ka ng pangalawang language, pangatlong language, advantage yun.
Okay.
Dapat nga, ito ha, propose ko lang naman to. <laughs> Hindi naman ito mangyayari. Dapat meron pang isa, maliban sa English, meron pang isang foreign language.
Aha.
Dapat nga sa atin, sa totoo lang, dapat matuto na rin tayo ng Chinese.
Oh, Attorney Claire.
Chinese. Or kaya, ha? Diba? Chinese.
Oo.
Bakit? Para alam mo yung pinag-uusapan nila.
<laughs> Kasi yung mga Pilipino din natin doon sa mga bandang ano, mga <chuckles> binabantayan ng mga ano natin, isla eh, hindi rin makaintindi ng mga ano eh, no?
Oh. Diba? Kasi, bata pa lang tayo, Tagalog na tayo.
Chinese, oo.
So parang hindi na natin siya kailangan practicein pa, especially meron namang subject sa college ng Filipino.
College. Aha.
Hindi naman tinatanggal yung Filipino subject sa college, di ba?
Mm, mm.
Parang meron nga nag-ano eh, parang ayaw na nga, dapat di ba sa college wala ng Filipino? Pero hindi, may umalma eh.
Aha.
Siyempre naman, tatanggalin nyo naman ng trabaho yung mga Filipino teachers. Huwag naman ganun, professors, di ba?
Teachers, oo.
Saka, okay.
Tsaka ano yung pagmamahal yun sa ating ano eh, sariling wika, di ba, Attorney Claire?
Pag tayo, oo. Oo.
Mm.
Saka, yung Filipino naman, as you grow older pa, pa-college, mas malalim na yung Filipino niyan.
Mm. Ayun, oo. Iba na yung ano.
Di ba? Mga tipong mga salitang ano to, mga salitang wikang panlalawigan. Tapos mga marami, marami, mas, pag college na malalim na yung Tagalog.
Oo. Mm, mm.
Mas inaaral nila yung konsepto ng Filipino, Tagalog, yung parang text ng Filipino, bakit ito?
Pagturo. Mm.
Bakit yung mga subjects hindi nagiging Filipino, hindi inaililipat sa Filipino?
Mhm.
Like math, science.
Oo, talagang ano, oo. English talaga eh.
So in other words, may time para tayo mag-aral ng Filipino, total Filipino na tayo. Okay? Madali na siya eh. Pero yung English, kung hindi ka sanay, tingin ko hasain, kasi advantage mo yun.
Hasain. Mm. Pero sa
Hindi naman ibig sabihin ay hindi ka maka-Pilipino. Bakit ako nandito sa Pilipinas kung hindi ako maka-Pilipino?
<chuckles> Mm, mm.
Eh, di ba? Eh, di na ako pumunta sa ibang bansa dahil hindi ko naman mahal ang Pilipinas. Eh, nagtsatsaga ako sa Pilipinas eh.
Mm, mm.
Diba, bakit? Mahal ko ang Pilipinas kahit ganyan yung mga naging leaders natin, di ba?
Oo, attorney. So ayun, mm.
Meron nun. Hindi mo masusukat ang pagmamahal mo sa bansa dahil lang sa pagsasalita sa lengguwahe mo o sa lengguwahe ng iba.
Yun, oo. Mm, mm.
Di ba? Eh, yung South Korea nga, may mga teachers na eh. Tinuturuan yung mga bata ng English eh.
Correct. Totoo.
Bakit? Advantage yun, especially sa trade.
Advantage.
Trading.
Globalization, yes. Oo, tama. Pero Attorney Claire, bago po natin ituloy yan, ating pinag-uusapan ay papasukin lamang po natin ang isang report mula sa ating Radyoman. PNP Chief Marbil, inamin na hirap sila sa paghabol sa teknolohiya sa kanilang paglaban sa mga kriminal. Alamin po natin ang balitang yan mula kay XL Radyoman Dos, Joyce Adra para sa balitang yan.
DZXL Radyoman Report.
Aminado si PNP Chief of Police General Rommel Francisco Marbil na hirap silang makontrol ang mga kriminalidad gamit ang teknolohiya. Sa ginanap na COMELEC PNP Night na pinangungunahan ng Manila Overseas Press Club sa Makati City, sinabi ni Marbil na kapag nasusukol na nila ang mga kriminal, lalo na ang mga nasa likod ng iligal na droga, kinabukasan anya ay nag-iiba na naman ang strategy ang mga ito. Bunga nito, inihayag ni Marbil na gumagamit na rin sila ng AI o Artificial Intelligence para mabilis ang paghabol sa mga kriminal. Tinukoy din ni Marbil dahil hirap silang matukoy ang mga nagpapasok ng illegal na droga sa bansa dahil umiikot lamang anya ang illegal drugs sa kamay ng mga dayuhan at ng mga Pilipino.
Nandito ang victim natin, Filipino, binibiktim niya kapwa Filipino. Now, yung mga Filipino, binibiktima yung ibang countries. Kasi ibang countries, binibiktima rin tayo. Yun ang nagiging problema na how can we file a case when we don't know the people behind this mga scam. But anyway, with the new technology na ginagamit po natin, we are using AI also para to detect yung mga tao natin, yung mga problema po natin dun sa cybercrime. At least ngayon, nababawasan ng konti. But again, up to when? Up to when ang capability natin?
Aminado rin si Marbil na tulad ng problema ng COMELEC, problema rin ng PNP ang paglaban sa fake news. Kabilang din sa panauhing pandangal sa COMELEC PNP Night ng MOPC si COMELEC Chairman Erwin George Garcia. Binuksan naman ang event ni Radio Mindanao Networks Incorporated Chairman and CEO Eric Canoy na siya ring Pangulo ng Manila Overseas Press Club. Kasama mo sa Makati City, Radyo Mandos, Joyce Collantes Adra, Tatak RMN DZXL 558.
Maraming salamat, XL Ranjo Mandos, Joyce Adra. Attorney Claire, balik po tayo.
Partner. Magandang balita yun, di ba? Parang di natin kaya. Kaya,
Nako, negatibo.
Iwas-iwasan na kasi minsan yung I mean, tingin ko talaga yung pondo ng bayan, dapat alamin kung ano yung ipaprioritize. Diba? Kung may confidential funds to sa mga talagang mga civilian agencies na hindi kailangan, ipasok na dyan sa lahat. Iyan talaga ang may kailangan ng civilian, yung mga yan na involved sa national security, peace and order, yan ang bigyan.
Dapat yan. Oo, bigyan ng maraming pondo yan.
Wala lang corruption, ha?
Yun lang.
Wala na ng pera, biglang
Yun lang, Attorney Claire.
ba nabili.
Oo.
Diba? Mga magagarang sasakyan. Hindi.
Oo. So ang
Pag ganito, ito dapat ang bigyan ng pondo eh.
Oo. So ang kalaban, Attorney Claire, no, sa kriminalidad, AI din eh, no? Teknolohiya lalo ngayon.
Lalo na ngayon, dapat magpaka-modern-modern na tayo. Kasi maiiwan tayo.
Oo, yan ang ano eh. Oo.
Imagine na, doon pa lang sa ano eh. Doon pa lang sa Niloloko ka sa yung bank transactions, akala mo kausap mo bank.
Oo.
Tapos yung pala, mga ano na, mga tulisan na.
Oo.
Makukuha na, no, yung pondo mo sa bank kasi
Eh, Attorney Claire, yung ano, yung mga love scam na nagpapanggap na isang artista o siya yun, tapos nagpasasend ng mga pictures, mga videos, akala nung kausap talagang yun yung kausap niya, humihingi ng pera, di ba? Attorney Claire.
Katangahan.
<laughs> Ayun din, may mga ganun din na nabibiktima, oh.
Unang-una, di mo nakikita, di kayo nag-uusap.
Naku. Oo.
Red flag yun.
<chuckles> Totoo yun, Attorney Claire, pero marami pa din, ano?
Di ba? Eh, ba't ka naman magbibigay ng pera?
Oo.
Di ba? Di ba nga kayo nagkikita eh?
Mm.
Di ba? Willing victim ka.
Oo, ang dami.
Bumibili ka ng pagmamahal.
Iyon lang. Mm, mm.
Bumibili ka ng pagmamahal. So, tanga ka. Kaya, love scam.
Iyon ang ano dun.
Imagine mo, meron dito na love scam daw.
Mhm.
Nakita natin sa isang programa. 70 years old, na babae, matanda, na in love, sa mas bata.
Mhm.
O after that, hinuhututan siya. Hindi mo ba naiisip yun?
Mm. Totoo yun, attorney.
Isang hutot lang, sige na, bigbagyan mo, mahal mo eh. Isang hutot.
<chuckles>
Pangalawa, ay wag ka na.
Iba na yun, Attorney Claire. Oo.
Alam na this.
Oo, 'di ba?
Diba? Oh, oh. Tapos pag-aaralin mo, pag maganda ng buhay, iiwan ka.
Mm. Aray ko. Showbiz ba 'to, Attorney Claire? <laughs> Oo, isip. Kasi nga, eh, minsan puso ang ano, eh, 'no? Kaya talaga dapat, Attorney Claire, 'no, sumasabay sa paglaban ng kriminalidad itong PNP lalo sa mga teknolohiya natin, makabagong kalaban nila, ayan, sa kriminalidad.
Ay, maano talaga tayo, maiiwan tayo. Wala. Yun. May nag-text dito, may nag-comment dito, nasaan na yun?
Ano daw, attorney?
Yung anak daw niya ay pinag-aral niya ng sa Chinese school.
Ay, oo, nabasa ko yun.
Sige, partner.
Mm.
Diba?
Nag-i-English tas nahirapan daw ano, sa Tagalog or Filipino, Attorney Claire. Alam mo, may ganyan ako nakausap na magulang din. Sabi sa akin, alam mo, Radyo Man Jenny, medyo doon ako ngayon nahihirapan. English ng English ko yung anak ko. Ngayon, pag tinatagalog ko or yun nga, nahirapan daw siya, attorney.
Matututo rin mag-Tagalog yun. Alam mo kung bakit? Kasi mga kasamahan niya, pag napunta yan sa ibang school, may mga Tagalog na dun eh.
Bakit? Mm. Ayun. Mm, mm.
Ayun. Attorney, if private school, entitled sila sa rules nila. If ayaw mo, then hanap ka ng ibang school. Pero sa public, dapat
Si Feli Mai, pinag-aral niya daw yung anak niya ng Chinese para if someone's talking in Chinese, my kids will explain to me <laughs> what are they talking about.
Ah, si Feli. Ah, Chinese. Pwede, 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 di ba, attorney?
Kasi minsan pumunta kami ng China, ako hindi ako marunong.
Oho.
Tapos, ang Chinese kasi pag nag-English, may iba na minsan hindi mo maintindihan eh.
Mm.
Di ba parang, meron akong di maintindihan, as in, di ko talaga maintindihan.
Intindihan.
Hindi yan, umbrella, umbrella, umbrella. Parang gano'n eh, umbrella.
Mm.
Na hindi ko maintindihan. What? What? Tapos sabi sa akin nung ano, sa airport ito,
Oo, attorney. Mm.
"Do you know how to speak English?" So, yes. I just cannot understand how you pronounce it. Ang gano'n eh.
Hmm, mm.
Sabi ng anak ko, "Ma, umbrella daw." <laughs> Alam nila yung paano sabihin. So, nung nagpunta kami ng China, si Camille yung nag-explain sa amin ano yung sinasabi niya.
Oo, si Camille, ganda.
Hindi lang siya nagsasalita kasi nga hindi siya praktisado.
Big big Ah, marunong po si Camille?
But she knows. Oo.
Ay, yun ang maganda.
Kasi Chinese school sila eh.
Ah, kaya Attorney Claire may ano, kaalaman. Oo.
So, nung nandun kami sa ano, sa Beijing, sa may malapit sa Great Wall, sa ilalim, si Calvin naman, gutom na yung Chinese school din to, kaya hindi ko alam kung marunong siya mag-intindi. Siguro mga 9? Si Calvin yata yun.
Mm.
Na kami, Beijing, di ba? Gutom na gutom si Calvin.
Oh.
Eh, mga Chinese eh.
Yes, attorney.
Ako wala akong alam, di ba?
Mm.
Mandarin eh. Iba kasi yung Fukien sa Mandarin.
Mandarin, mm. Anong mas mahirap, Attorney Claire, Fukien?
So, sa mainland China, Mandarin. Pareho namang mahirap kung di ka marunong eh.
Pareho lang, ah. <chuckles>
<laughs> Di ba?
Okey, sige attorney, hmm.
Wala namang mahirap eh. So si Calvin, gutom na gutom na. O siguro hindi niya makausap. Chinese, yung mga tindera dun. Sa ilalim, sa parang pinaka-foot ng Great Wall.
Oo.
Ang ginawa niya, sabi niya doon sa Chinese, ganito, mga ano, kayubya. Sabi niya, ha?
Hmm.
Oh.
Sign language yun.
Bigyan mo. Oh, kailangan ko ng tinapay.
Kaka
Gusto ko may spread. Oh, yun. <laughs> Nagkaintindihan sila. <laughs> Oh, di ba?
Ganun lang, Attorney Claire.
Oh, yun na yung <laughs> sign language.
Oo.
Oh, di ba?
Oo, oo.
Okay din naman makaalam ng sign language. Kaya sa atin, wag nating gawing issue.
Mm.
Sa akin lang ah.
Oo, attorney, of course, of course.
Wag nating issue yung mga polisiya ng mga schools, especially kung college na yan, kung anong gusto nila.
Mm. Schools. Yes, attorney. Mm.
Kung ikakaangat ng mga estudyante nila na maggamit ito in the future sa trabaho.
Mhm.
Katulad niya, pag Chinese, marunong ka mag-Chinese.
Mhm. Oh.
Ang sabi, pag Chinese ka, Mas madali ka, pag marunong ka mag-Chinese, mas madali kang makapasok sa Singapore.
Oh, yun ang advantages niya, Attorney Claire.
Pag marunong ka naman mag-Nihongo, Japanese, sigurado, madali kang makakuha sa Japan.
Oo. Mm, mm. At tsaka pinag-aaralan talaga nila, Attorney Claire, mga nagpupunta ng Japan, yung mga caregiver natin doon.
Diba?
Talagang nag-aaral sila, Attorney Claire.
Yes. May pamangkin ako.
Hmm.
Aral lang, online. Diba? Nadaig niya yung isang kasama niya, Pinoy din yata yun, dahil siya yung napili, dahil magaling siya. Nakapag-aral siya eh.
Oh, so oo,
Tiyaga. Ngayon, based na sa Japan, nakapag-asawa ng Japanese. Oh, why not?
yun ang Japan, Attorney Claire.
Ah, di ba?
Dapat alam mo ang kanilang ano 'no, language, oo.
Yes.
Ayun naman. So tama ka naman, Attorney Claire. Kung may polisiya na gano'n at ikaaangat naman. Mhm.
Diba? Di naman pinababayaan yung Filipino language eh.
Oo.
Huwag tayong mag-ano, I mean sa akin ah, hindi gauge ang pagmamahal mo sa bansa mo kung dapat Pilipino lang.
Mm.
Sabi niya, eh bakit yung Japanese?
Mm.
Japan lang. Ha? Ha? Dapat ano lang, Japanese lang. Hindi na pwede ngayon eh.
Mm, mm.
Iba, nag-e-evolve eh. Eh bakit si Rizal?
Oo.
Ilan bang lengguwahe alam ni Rizal?
Uy, madami. Naku, hindi ko lang alam kung ano exact na.
Noong unang panahon pa yon, oh.
Oo.
Tumiligsa ba sa kanya? Na, yung kanyang pagmamahal ba sa bansa?
Mm, ay oo, nasukat ba?
Natawaran ba yun? Hindi.
Hindi naman ano?
Nasukat ba yung kanyang pagmamahal sa bansa?
Mm. Mm.
Mas lalo pa kanyang pinakita at bumalik siya dito.
Oo.
Oh. Diba?
Tama, Attorney Claire, yun.
Yun yun.
Sa 'yan, okey. May mga nalagpasan ko yung comment ng isa. Okey, so yun maganda naman, Attorney Claire. Yun lang kasi yun ang ano ngayon, eh, isa rin sa trending, Attorney Claire, yung no English policy nga sa isang hmm.
Bakit? Ayaw nila? Ayaw ng iba?
May mga alam mo naman, you cannot please everybody. May mga nagko-comment on social media na ba't kailangan pa yun, mga gano'n-gano'n, Attorney Claire. Mm.
Oh. Wala tayong alam na ibang language?
Hmm. Ay, Attorney Claire, nung ano ha, yung mga magulang, yung aking parents noon, 'di ba may mga pag-aaral sila Spanish? 'Di ba, Attorney Claire?
Oo, sayang yung Spanish na yan. Alam mo, pag nasa Europe ka, marunong ka mag-Spanish, advantage din.
Oo. Mm. Oo. Si Sir Rod magaling, magaling mag-ano, eh.
Europe, ang Spanish. Tsaka Bacano.
Oo, oo.
Okay. Ako din eh. Ano bang alam natin? Eh, ora es!
<laughs>
<chuckles> Meron akong salita baka mura, ayoko. <laughs> Mga que barbaridad.
Iba na. Oo.
Wow!
<laughs> Mga napapanood sa telenovela, eh, no?
<laughs>
Aray ko, ayun. Ayun.
Oh, 'di ba?
Ang mga Japanese daw ayaw nila ng English na kausap, Attorney Claire. Ang mga Sabi ni BJ Cans, Japanese ayaw nila ng English na kausap.
Ano yun, ano yun?
Oh.
Pero ano, pero 'pag nakikipag-usap sila siyempre matataas na politiko yun.
Oo.
I don't think hindi sila marunong mag-English.
Mm.
Siguro hindi lang sila nagsasalita ng English but they understand.
Oo.
Para hindi sila mabenta. Ang hirap kaya.
Mm.
Sasalita ka dito pala binebenta ka na ng interpreter mo, mahirap yun.
Oo, hanga naman din ako sa isang tao, Attorney Claire, na maraming alam na ano, no, na lingwahe, di ba?
Oo. Yun.
Oo. Talagang, ayun, buenas noches, attorney, <laughs> sabi ni <laughs> Jaime. Totoo po yun, Attorney Claire, Spanish language na intindihan ng mga Frances dahil may subject sila na iba't ibang language from Jollibee in Paris.
Oh.
Ayun.
Totoo yun, 'pag Europe ka,
Oo.
either English, siyempre maliban sa language nila 'no, it's either English or Spanish.
Oo.
Mm.
Yun.
'Di ba?
Matatalino, no? Oo. Kakaiba yun eh. So, yan. Okay lang naman pala yun, Attorney Claire. Oo.
Hmm.
Okay. So, yan. Ayun, Attorney. Sabi ni Regina, Attorney, nag-evolve na din dito sa Japan.
Hmm.
That's why I'm teaching my Japanese students English and Tagalog. Oh.
Eh, kaya yung South Korea, eh.
Oo.
Kasi, I mean, yung mundo natin hindi puwedeng stagnant lang.
Si Maruno. Mm. Mm, mm.
So, mag-e-evolve talaga 'yan kasi kakailanganin nila 'yan. Kung 'di sila marunong mag-English, eh, baka dumarating yung time iisipin nila, "Binebenta ako nito, hindi ko naintindihan."
Oo.
Yung hindi mo naiintindihan yung language parang nakatanga ka lang na gano'n, napaka-disadvantage nun.
Mm. Oo. Correct, correct.
Hmm.
Do'n ba nagpunta ka, attorney, ng China, wala pa yung mga, 'di ba nasa sa Google nata-translate na yun dati, no?
Wala, nakakapag-translate ngayon.
Oo. <laughs> 'Di ba?
Mm, mm.
Mas nakakatulong na 'pag napunta ng ibang bansa, oo.
Oo. Yeah, oo.
Sabi ni Tal Attack, Radyoman, Jenny and Attorney Claire, speaking Filipino or any of the Philippine language is not a measure of being good Filipino.
Hmm.
Prohibiting being multilingual is stupid in this time and age.
Ah.
Wow.
'Di ba?
Sabi ni Kuya Amik, dito sa amin, French lang ang sinasama sa curriculum.
Yun yun.
Ah, si Kuya Amik. French French, ah.
Oh, French lang. Ay, okey lang yan kasi ano din naman yan, eh.
Oo.
Oh, ang problema yata tay Amik, Sa French, para talagang hindi yata sila masyado sa English, eh.
Oo, 'no.
Parang pagpupuntahan mo, gaganon sila, "Excuse me, where is" eh, gano'n sila, eh.
Mm. Oo.
Parang hindi, pero yung iba siguro yung mga kabataan pwede na, pero hindi ko alam yung iba.
Oo. Sabi ni Meljoy, Attorney Claire De La Cruz dito po sa Saudi, dati walang English subject, panay Arabic, ngayon po meron na. Magagaling na ang mga batang mag-English, di kagaya noon.
Kailangan talaga, bakit?
Oo.
Kasi ano pang sabihin natin, yung English kasi yung universal language na yan.
Yes, and makasabay din sa globalization, di ba, Attorney Claire?
Oo. Pagpunta mo, halimbawa pumunta ka sa ibang bansa, yung pag may tinanong kang English, kahit papaano yung ibang nandoon, magta-try din sila i-understand ka, especially kung bibili ka ng something.
Oo. Oo. Correct. Mm.
How many, how much, dapat alam nila yon kasi may mga, especially kung maraming turista sa kanila.
Mm. Mm. At sa ngalan po ni Radyo Man Rod Marcelino, bukas kasama niyo na po Attorney Claire.
Partner.
Ako po si Radyo Man Jenny Pahilanga. Salamat po, Attorney Claire. Thank you po.
Yes. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.